Kung ikaw ay OFW at gusto mo ng extra income, para sa iyo tong video na to. So, ang COL Financial, bilihan to ng mga stocks tulad ng Jollibee, SM, Petron, San Miguel, nandyan yan. So, paano ba kumita sa mga ganyan, no? So, pero kailangan nyo muna mag-open ng account. Tapos, mag-deposit kayo ng 1K, tapos i-activate ni COL yung account ninyo. Ngayon, pwede na kayong bumili ng stocks. So, ganito kasi yan eh. Dalawa kasi yung income na papasok sa'yo. Yung price appreciation saka dividends. So, yung price appreciation, para magandang paliwanag, ganito. Kung nabili mo ng piso, paglipas ng ilang taon, magiging 2 piso o kaya 3 piso. Yun yung price appreciation. So, beside that, meron siyang tinatawag na dividends. Siguro para madaling i-explain, siguro parang interest or tubo, paano ba? So, kayo na lang magpaliwanag kung anong mas paliwanag ng dividends. Kasi merong yearly, merong semi-annual, at merong quarterly. Yun yung dividends na binibigay ng isang company na binili mong stocks tulad ni BDO, nagbibigay din sila ng dividends.